Nag-surrender, niabot naman adto ng 18. Tungod lagi sa wala man silang kuan, wala pa man tang holding sa ila legally. Wala pang warrant of arrest na niabot sa ila. Wala tang mahimo ani because under the Revised Rules on Criminal Procedure, pag walang warrant ang isa ka tawo, wala tang authority na ipang-hold ato na mga tao, wala tang authority na ipangsulod nato na sa kulungan. So, kadto sab sila, baka nagtuo ang katawhan na basta ra pinauli, tagpasabot ko sila, o kamo diyan na mga kaning mga namati na dili nato tag-withdraw ang complaints or ang criminal complaints na ipinile nato sa ila kasi lahi adtong nakakommit ng violation at lahi sab adto ng pag-surrender nila. So, huyatan nato na makagawas ang kwan, makagawas ang mga warrant of arrest nila kasi pag makagawas adto, wala taning mahimo kundi i-serve gayud nato na siya. So, dili nato pwede i-shortcut ang legal process niya kasi at the end of the day, una, ang pulis ang malubag, dili ang mga netizen ba. Especially pag nagkuan kami, nag-violate kami dun sa balaod. Ikatulo, ang mahimo niyan, pag ni-shortcut ta sa legal na proseso, ang ending niyan, nag-usik ra ta ng kahago nato. Ma-acquit gayud na sila kasi binayolate nato ang procedure, especially kanang sa Revised Rules on Criminal Procedure. Tapos ang kwan niyan, pag sabi ko nga, pag may warrant na yan, maski asa man ato, even kadtong nag-surrender, maski asa na diri sa Pilipinas, basta may warrant of arrest na yan, maski kinsa na pulis niyan diri sa Pilipinas, dakopon gayud na, ibalik na diri tungod sa may naipile sa ila na criminal complaints or may pending sila na criminal case diyan sa korte. So nagahangyo lamang ako ng kuan, na gamay na pasensya na huyat-huyatan ra nato kadali ang mga warrant of arrest na maigawas para pag-abot niyan. Actually, hamok na gani nagkuan ang mga iba't ibang unit ng PNP na gusto motabang pag-serve ng warrant of arrest against sa ila kasi tanan man gud kita naperwisyo sa binuhatan nila.